e bagong Anda ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aral. Ma Teacher Arlene. May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Teacher Arlene May bagong aralin Halina at matuto kay Teacher Arlene Teacher Arlene, may bagong aralin Halina, matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutuluman ko kayo magbasat, magsudlan, magrovi, magkula, magtutuin sa man. Halina, pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene. Her an. 地址而已。 Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Irene na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil dito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, Subscribe and to Teacher Ideas YouTube channel. Bye -bye.